Buddy, sinisid mo, walang butas. Mga kabady, magandang araw po sa inyong lahat. Ano? So, andito po tayo ngayon sa playa, dito sa Rosas. Ayan po. Lubog po yung bangka. Di po natin alam kung ano pong naging dahilan sa pagkalubog nito. Yan, at pasensya na po kayo kung medyo malabo at uh, paggabi na. Alright, so yung mga series na yon, yan. Yun yung naghakot ng kanilang mga krudo. Mga ano. So damage na naman ang ibang mga gamit dyan mga kabady. Yan o. Ah, uh, hindi natin malaman kung ano, wala tayong masakyan. Pupunta sana tayo ngayon doon. Kaso lang ay padilim na. Yan o.
Ah, di halos kita.
Oo.
Ay, labo.
Papadilim na kasi.
Ay, oh, padilim na kita sana kung maagap.
Oh. Lubog na araw ay.
Na, masiris na yan, oh, naghakot mga gamit, oh.
Kanina pa yan?
Ngayon ko lang nga nakita paglabas ko.
Ay, hay. Kita ko lang nag-live si Ate Delia ay. Kaya, ano kaya ang dahilan yan?
Paglabas ko, eh.
Bakit nalubog yan?
Baka bumigay ang ano yan. Para sa kargado yan, eh. Full starting yan, eh.
Buti dito pa na sa tabi nangyari.
Oo.
Ano yan, Ribbon Rake?
Yung dani pugi, gulo.
Ah.
Full starting yan gapon. Nakita ko gapon full starting yan.
Mm, kayo ayos ng bangka nyo.
Bukas, ah, magpapalangoy kami sa Gis, lalabas na yun.
Pizza Gis.
Hmm. Gis, lalabas din. Sabi tubig sa Gis.
Malaki na ba ang tubig sa Pizza Gis?
Oo.
Ay siya nga ni, tunaw na ay ano.
Oo. Sa Gis ang kanya.
Ay mga kabady ay yun pala ay Ribbon Rake ano.
Benrick.
Ah, hindi po malaman natin kung ano pong naging dahilan sa pagkalubog nila. At hindi po natin mapuntahan doon, wala po tayong masakyan. Mga kabady, nagpunta tayo dito sa ano ano, tapat ng bangkang nalubog yan. Ayan, daming tao dito. Ano. So, gabi na talaga mga kabady.
Alright. <laughs> Dito tayo at <laughs> uy. <laughs> So pasensya na kayo mga kabady kung medyo madilim na. Ito po yung mga gamit ng bangkang nalubog ano. Ayan, dito makapagtanong tayo dito kung ah anong dahilan kung bakit nalubog. Alright, so ito yung mga gamit nila. Yan. Ito yung mga gamit. Gamit ng series. Ano kayang dahilan kaya bakit nalubog? Ha? <laughs> Ay! <laughs> Nandito tayo. Ito yung kanilang mga ano, uh, diesel at saka gasolina. Ayan. So andito maraming tao. Maraming nagla-live. Alright mga kabady. <laughs> Uy. Ayan o, ayan o. Yung mga series nila. So hindi tayo makapunta doon mga kabady at gabi na nga. Ayan o. Yan.
Sira-sira mga kabady.
Lubog dito ang bangka. Ayan, mamaya tayo magtanong mga kabady kung anong dahilan kung bakit lumubog. Ano ang dahilan buddy bakit lumubog?
Yun nga ang tanong dyan ay, hindi pa namin alam.
Ah, hindi pa alam. Bigla na lang ano. Ay, kargado yan, kargado.
Wala na yan.
Ay. Biglang naglubog. Ayan, gabi na mga kabady, gabi na. Sakay ka doon, buddy, sakay ka doon. Anong dahilan niyan, buddy, bakit nalubog? <laughs>
Galing na dyan oh.
Ayan. Di malaman mga kabady kung anong dahilan kung bakit nalubog itong bangkang ito. Yun, ang daming tao. At gabi na, magandang gabi. <laughs> Ito yung kanilang series, yan. Yan, mga series. Ano? Pasensya na kayo mga kabady kung madilim ano. So hindi man natin ma ang gabi at uh, hapon na nga ito nalub nalubog.
Hindi kaya overloaded, buddy? Asan ba nakalagay yung mga bato nyo?
Yan o, sa ako yan, gitna at sa saulian.
Ah, sa hulihan, puno ng bato. Saan, ang, saan nag-crack?
Sa ako na yan, sa may tapat ng makina.
Ay. So, ito mga kabady, yung ano, yung series. Ay, huwag kayo sumalubong at baka kayo mano. Ay, nako. Sus, Mariosip ni mga bata. So, madilim na mga kabady, madilim na talaga. Ayun, may ilaw na yung bangka. Ayun, mga lagayan nila ng damit mga kabady. So, mabutit, hindi na ka ano. Ano, hindi na basa buddy, hindi na basa. <laughs> Yan. So, ito pa ang isang series. So, bukas mga kabady, baka tayo makapunta dito bukas ano, ng umaga. Tapos, alamin po natin kung ano ang magiging sanhi ng pagkalubog niya. O, ano ba kaya? Yan. Yan, puno sa tubig. Yung mga gamit nila mga kabady. Yan ay mga lagayan ng mga ano. Lagayan ng mga damit. Oy, magandang gabi na buddy.
Oh, ngayon ko lang alam to eh.
Ha? Oh, ha? <laughs> Ako nga ay napanood ko lang sa live ni ano ah, Ate Delia.
Ngayon ko lang alam.
Kaya ako'y <laughs> oh, sige.
Tutulong muna ako.
Yan, no, tulong, hindi tayo mga tulong mga kabady at ating binibidyohan yung ano ah. Yan. Ang daming tao dito. At sa pasiris oh. Dito yung anak ng may-ari mga kabady. Yan. Mga basyo ng container. Ano na? Mga basyo na container. So, full starting pala yan mga kabady. Full starting. So, tulungan dito, tulungan. Ayan.
So inahakot pa nila yung mga kagamitan doon mga kabady para uh, kahit papaano man lang ay makuha ano. Ayun, mga gasol. Yan, lagayan ng damit. Buti dito bumigay han eh. Buti dito pa sa tabi bumigay.
Oo.
<laughs> Sakay ka dyan pare, sakay ka dyan. Hindi. Ah, yung mga sakay, yung mga naghakot. Hmm. Ibig sabihin, napansin, ganyan na.
Ganyan ako napansin. Unti-unti na lumulubog.
Ah, uh, andun yung kapitan, si Pugi, nandun.
Wala ko yata.
Wala. Ay, yung may-ari, nandun. So, mga lagayan ng damit. So, nandun na yung mga lagayan nila ng damit mga kabady. At eh, bukas nga sana ay palaot ito. Ayan, at nandito yung mga gamit nila, ano. Ano, mga pamiwas. Hi! <laughs> Ayan o, mga gamit pamiwas. Puno, puno tubig, puno. <laughs> Sayang ang starting, ay yelo tunaw. Overhaul. Nini, anong pangalan mo?
My name is Jillian Roscha.
<laughs> Ha?
Parang hindi hilahin.
Bukas na hilahin siguro yan. Eh, hindi ka nagmamadali, Toy?
Ah!
Hindi ka nagmamadali?
Madali.
Ay, hindi na tayo makapagtanong. Nagmamadali ka eh.
Sa YouTube yan, sa YouTube!
<laughs>
Andito kami, guys! Di ba kuya, iano mo yun sa YouTube?
Oo.
Hindi yan sa YouTube! Sa ano yan? Sa cellphone yan!
<laughs>
Sa mama ka doon! Kuya! Kahit na ako yung may-ari, na-high blood ako. Na-high blood ako ng putang ina.
Ito kung dito gasolina, krudo. Kaya ito, krudo gasolina. Lahukan. Marami ang naanod, marami. Ay, naangatin nata tong series. Ay, may mga gamit pa mga kabady. Ano. So madilim na talaga ano, pasensya na po kayo at talagang madilim na. So bukas pa tayo makakuha ng impormasyon nito mga kabady. Pero kanina sabi ay nag-crack daw yung entable sa ano, sa may makinahan. Yun daw ang nagiging sanhi ng pagkalubog. Alright.
Tomorrow for sure.
Mga kabady, update po tayo sa bangkang nalubog ano. Yan. Ito po at uh, nilapitan na ng may ano na sila. May magre-rescue na ano. Ayan. Ah, hilahin patabi yan. Hindi lang natin alam kung saan ang dala. Alright, so dito tayo magtanong sa series. Sa ano na series? Ito ay yan oh. Ano, magandang araw ba di? Ano, hilahin na? Saan ang dala kaya?
Oh, tatabi daw dito. Tatabi. Hindi, hinihintay pa si Kuya Ricky.
Ah, hinintay pa yung may-ari. <laughs> Dongyang. Dongyang vlog. Ay, hilahin na ba di? Hilahin na.
Oh, ilahin na.
Sakay ka dyan, sakay ka dyan. Anong sanhi ng pagkalubog niyan?
Ah, hindi na limasan, kuya.
Ay, hindi nalimasan. Ibig sabihin, walang butas.
Anong pangalan ng vlog mo, kuya?
Dongyang Vlogs.
Ilang taon ka na nag...
Dalawa.
Nandun nga yung sakay sa ano, si...
Pasado ka na kuya sa YouTube.
Oo.
Uy, nandun nga sakay sa ano.
Ikaw, nagbablog ka rin. Eh, binlog mo yan.
Oo. Sasabi mo na to.
Ayan mga kabady. Ayan po ang maghihila po ng ano ay yung Pangulong na Gian. Ayan po. Yan.
Doon na lang dyan. Ayun o, yung kalang na yun o. Ilagay mo doon sa kalang.
Andyan niya, andyan si papa mo, buddy. Ah, yan po ang anak ng kapitan, si Captain Pugi. <laughs> Buddy, wala nagba-vlog doon? Ah, may vlogger sa Gian? Ah, si Don T V.
Diyan lang! Doon lang!
Hindi ka na babalik doon? Ah, yun.
Hindi dyan! Doon banda!
Masama ang panahon ngayon mga kabady. Ayan, at maitim yung ating kalangitan. Yan, tapos yung bagong bangka, oh. Ayan. <laughs> Ayun, pupunta na doon yung mga series. <laughs> Hihilahin na mga kabady. Yung pala mga kabady ay walang ano, matilas na pala yung bangkang yan. Tapos walang bantay maghapon. Ah, walang bantay ano, hindi nalimasan. Kaya ay, eh, kahapon medyo sumama ang panahon kahapon, nagsalatan, galing dito ang hangin. Nagbalagbag ang bangka kasi salubong sa silig. Palabas ang silig. Ay nagbalagbag, kaya utay-utay pinasok ang ano ay walang tao yung bangka, ay full starting. Kaya yan, nalubog. Rescue na mga kabady, hindi natin alam kung saan itatabi, hinintay pa daw yung may-ari. Yan o. Yan. Pagtutulungan nata yan mga kabady. Yan mga kabady, uh, update ko na lang kayo ano sa pag kung saan maano, saan ito itatabi itong bangka. Hihilahin na to, tapos hinintay lang po yung may-ari ng bangka. Alright.
Yun, dinala nila ng foam. Palulutangin ata yung hulihan. O at talaga namang lubog na lubog oh. Ano?
Ala, mga kabudi.
Nakatingala yung bangka mga kabady. Dalawang foam, dalawang series yung naghakot ng uh, ah, nagdala ng foam ano. Ayun yung isa. Ah, bali tatlo pala itong foam ang ano, mayroon pa yun, yung isang yun, mayroon pa rin dala, series pa rin yun doon. Ayan oh. Yan. Yung palutang ng buya mga kabady. Yan, inaano nila doon at para siguro para madali lang hilahin. Tapos yun yung isa. Yan, yun yung isang series. Yan. Alright. Ganda sana mga kabady kung makasampa tayo doon. Ibig sabihin bali, full starting yan. Idol. Full starting. Ay, walang butas. Bali, pinakatilas lang.
Tilas lang.
O, tapos walang ba...
Sobrang dami na ng tubig niya, basta sumasalok na siya.
Oh.
Ay, puno ng bato yung hulihan.
Yeah.
Ang hangin kahapon ay. Uy, biglang gumaganyan.
<laughs> Sino palang bantay bangka dyan?
Yung mga taga bata taga Ganun man talagang karga ni Gulo.
Ah.
Pala yung tubig ang loob.
Pagkat makarga talaga yan sa gulo, di talaga yan. Babaan Pinakasala.
Hindi
Overloaded han eh. Eh, hindi lang na limasan. Siguro maghapong walang limas. Ayun.
Naglima sila. Ang problema lang kay ang water pump hindi yata tumulo. Akala nila wala nang tubig.
Ayun lang.
Barado.
Baka sira, sira yung ano, baka barado yung water pump.
Hindi, barado lang.
Ayun pala ang sanhi niyan mga kabady.
Hinihila ng ano ay ng Pangulong sa Birador.
Ginaganyan daw sa ilalim. Nila nga.
Ayun.
Lalagyan ng lalagyan ng apat na buya.
Oh, nailikisan yun ay.
Ano, anong, anong gagawin dyan, buddy?
Hinihila ng Birador ng Pangulong tapos lalagyan ng apat na buya.
Ah, para lumutang yung, para malimasan ano eh.
Susubsob naman nila yung unahan. Hulihan naman ang ano nila.
Oo.
Inaano ko, ina sisig ko sa ilalim. Ano
Ay, ma, ma,
Paano mabutas yan nga nandyan man?
walang butas, wala. Buddy, sinisid mo, walang butas?
Overloaded lang talaga.
Ah, overloaded lang pala yan.
Kaya ka yung bato niya, four thousand daw.
Nasa hulihan ang dami.
O sa hulihan lahat.
Ay.
Muna ang pagkaano niya. Doon sa budiga, sa ulin doon, nakaganyan. Yelo pa, sesenta y singko bloke.
Kaliit-liit ng bangka.
Ayun ba yung ribbon rig na maliit?
Ang ginagawa Malaki.
Yung malaki.
Dos, yung Yan, maliit.
Yan ginagawa ko dyan, yan, matulog ako. Tubig, labas-pasok.
Ah.
Ganyan baga si Efren dati.
Ang ginagawa ko, <laughs> inaano ko mga bato, eh, binabaan ko.
Ayun pala mga kabady.
Bahala magagalit ka, oy.
Pagawaan mo ng malaki.
Overloaded pala, overloaded. Tapos hindi nalimasan. Kaya pinasok siya ng tubig. Ay walang tao yung bangka, kaya lumubog. Yun, narinig nyo naman yung sabi nung sakay ano. Ah, yun po ang diskarting gagawin nung maghihila. E ano sa likis yun ng Pangulong, birada ng Pangulong, tatalian yung hulihan, palulutangin yung hulihan, pasusubsubin para matanggal yung mga bato na sa ilalim. Ibig sabihin, ibig sabihin ba din, nandun pa yung ano, andun pa yung mga bato niya na sa ano.
Hindi, tinapon na.
Ah, natapon na. Ay, tapon na mga bato pala niyan.
Hindi, hindi pa nabuhol bunot.
Yung isang bodega, bukas na, ano.
Ayaw pabutasan ay.
Ha? Ayaw.
Ay, pabutasan ng mayari.
Wala nga bukas.
Kahit konti lang.
Ano na lang daw ng mga buya.
Oh, palutangin.
Maraming buya. Drum, mga buya drum.
Kahit konti lang, madali lang.
Oh, madali lang yun, kahit yung dalawang ano lang.
Alalayan na lang daw ng birado ng Pangulo. Diyan na lang nila papalutangin yan.
Ah, dyan na lang. Dyan na lang pala yan, hindi na hilahin.
Hindi damihan nila ng
Ah, dyan lang pala yan mga kabady. Dyan na lang pala yan.
Mayroon dito ng mga generator.
Dyan lang pala yan palutangin, hindi na pala yan hilahin sa tabi. Kaya inanuhan nila ng buya-buya, palutangin.
Para apay barko kay ano angat babaw.
Ayan. <laughs> Crane ano? Yung crane ano eh. Crane. <laughs>
Hindi, butasan ni mo na doon sila om.
Hindi talaga yan pwedeng hindi butasan yung parka kasi pag hindi butasan yan tapos aangatin, baka bumigay pang kasko niyan.
Dahan-dahan ang hindi dahan-dahan ang tubig. Oh.
Pag bumi, lalo, pag kasko na bumigay, lalo pang pinsalaan eh.
dingding ka mo, yung dingding talaga.
<laughs> Aba, pag palutangin mo yung puno ng tubig na walang, hindi mo, hindi makalabas yung tubig.
Ba't yan?
Lahat konsumo basa. Gas.
Tapon lahat ano, damage lahat ano.
Radyo. Dalawa.
Radyo, G P S.
Tiis lahat.
Ang mapakinabangan doon, upo.
Yeah. <laughs>
Ubos na yung mga rekado eh.
Wala nang nakita.
Wala na nga.
Wala na, kung hindi ko sinisid, hindi.
Paggabi ay, paggabi.
Kung gabi yan nangyari, ah, wala.
Ah, walang makuha.
Ay, wala. Walang makuha.
Ay, hirap liwanag pa. Alas,
Talaga.
Sinisid ko yung mga
Alas singko, basta alas
alas singko yun.
sako-sako, eh.
singko.
Kalating sako yung asukar.
Gulay. Oo.
Wala na.
Di, nasisid ko pa. Hindi kinuha doon. Ako pa, kinuha ko pa sa ibabaw, lahat ng mga rekado.
Basa na nga. Basa na.
Basa na.
<laughs> Wala na.
Sabi ko, lo, hindi pala na kinuha mga rekado. Dami rekado sa ibabaw.
Ang bigas, wala na.
Wala bigas, tinapon na. Basang-basa na.
Ay, sayang.
Ayun.
Ito, sayang sana yun.
Bigat na, hindi na mabuhat.
So yun mga kabady.